Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, nine million pesos na halaga ng iligal na droga nasabat sa Zamboanga City. Nakatagong I E Ds sa Butuan City natuklasan sa impormasyon ng sumukong miyembro ng C T G. Marcos sa A F P, manindigan sa konstitusyon at bayan sa gitna ng investigasyon sa korupsyon.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ng Zamboanga City Police Office o Z C P O ang isang high-value individual sa buy-bust operation sa isang lokal na motel na nagresulta sa pagkakakumpiska ng humigit kumulang one point zero two million pesos na halaga ng hinihinalang shabu at seven point nine five million pesos ng hinihinalang cocaine. Ayon sa pulisya, nakipag-ugnayan ang Z C P O sa iba pang law enforcement at intelligence units para sa operasyon. Itinuturing ng mga otoridad na malaking dagok ito sa operasyon ng iligal na droga sa lungsod. Tiniyak ng Z C P O na patuloy nilang poprotektahan ang kabataan at komunidad laban sa mga kriminal na banta sa kapayapaan at kaayusan. Nasabat ng forty-eighth Infantry Battalion sa Purok sais, Barangay Bugsukan, Butuan City, kamakailan ang Improvised Explosive Devices o I E Ds matapos ituro ng sumukong miyembro ng Communist Terrorist Group o C T G na si alias Julia. Kabilang sa narecover ang dalawang container ng ammonium nitrate, apat na blasting caps na may detonating cord at dalawang forty meters na electric wire. Ayon kay Lieutenant Colonel Kenny Ray Tizon, ang paglalagay ng I E Ds isang kilometro lang mula sa komunidad ay malinaw na banta sa buhay ng mga sibilyan at paglabag sa International Humanitarian Law at Ottawa Convention. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Armed Forces of the Philippines o A F P na panatilihin ang katapatan sa konstitusyon at sa sambayanang Pilipino sa gitna ng lumalawak na investigasyon sa umano'y katiwalian sa flood control projects at nalalapit na mga kilos protesta laban sa korupsyon. Laging kumilos ng may integridad, ipagtanggol ang demokrasya at manatiling tapat sa konstitusyon at sa sambayanan ang naging pahayag ni Marcos sa panunumpa ng forty newly promoted generals and flag officers nitong September seventeen sa Malacanang. Binati niya ang A F P sa mahusay na disaster response at international defense drills, ngunit iginiit na kaakibat ng promosyon ang mas mabigat na tungkulin. Tiniyak naman ng Pangulo ang tuloy-tuloy na suporta at benepisyo para sa A F P. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.